Yun, no?
Mami po dyan, oh.
Mm.
Dili upload.
Hindi. Ito yung tumutulong sa mga katutubo, mga kababayan, sa kagubatan upang makasurvive sila. Hello po sa inyo lahat dyan, mga kababayan. So andito tayo ngayon sa kagubatan ngayon. Bali, explore explore tayo dito, mga kababayan. Tingnan nyo yung kabila. Oh. Ah, hindi maano, hindi maklaro. Napaka ano dito. Ah. Try natin umakyat dito. Ah. Merong mga Batman, mga kababayan, no? Nasa dahon ng uh, abaka. <laughs> Hindi malupad.
Hindi siya nakaalak.
Hindi siya ma- hindi siya makalayang-layang.
Hindi niya alam.
Manay ko ano dyan?
Hmm.
Kanang punawan ko on?
Kau paron to na.
Oh.
Ano po paduan ni mo video diri.
Makita nila. Kami, mga kababayan, sa kagubatan ni Jan. <laughs> Mayroon kaming nakitang uh, Batman. Tingnan niyo, mga kababayan, ha. Tulo.
Dalawa.
Tulo?
Ay, tatlo pala.
Oh, tulo. Tatlong Batman. Tingnan niyo, ha. Yan.
Hindi pa rin.
Di ba para?
Ayaw talaga.
Ayun, lumipad. <laughs> Pinalipad namin mga kababayan kasi po kunin namin tong saging dito. Kasi nanghagot kami ni John dito mga kababayan.
Kainin ko yung puso niya.
Hmm. <laughs> Yan.
Makaon na rin kang ano. Ubod.
Kainin namin yung ubod ng...
Yeah.
Ha?
Kakita ron sa video nga. Kaon ubod sa tabaka.
Oo. Kita namin sa inyo ngayon mga kababayan.
Makain pala ito. Hmm.
Oh. Ang buhay dito sa kabukiran. Tapos meron pa lang mga pwedeng kainin dito mga kababayan na sa tingin natin na hindi pwedeng kainin. Yeah! Tingnan niyo mga kababayan ha. Anong gagawin ni John sa ubod? Tingnan niyo mga kababayan. Ang gagawin ni John. Mga kababayan. Mga ano mga tigwang na dyan?
Ah.
Ito po yung kinakain ng mga matatandang katutubo noon mga kababayan sa kagubatan. Sa gulayon?
Dili.
Kailangan ra?
Kilawon kanang magut man na sila unya. Kanang hagot nila oh, manaksi.
Mm.
Anay kauno nila.
Ito mga kababayan, no? Try din natin kakain ngayon ng ano, ubod ng saging. Kasi napakaubod namin ngayon, ubod ng gutom.
<laughs> Wala nang ibang paraan. Ito lang ang paraan para makakain lang.
Paraan namin mga kababayan, ito lang. Hmm. Mura dyan?
Mm.
Ano? Hmm. Yawan. Ito yung pagkain ng mga katutubo sa gubat. Tara, mana?
Mm.
Ah. Yun yung mga kababayan. Kau ano dito? Kini?
Mm. Halang dito ubos man inot ah.
Ha?
Ang sa ubos kana.
Kini?
Mm.
Ito mga kababayan, no?
Yun, no?
Mami po dyan, oh.
Mm.
Dili upload.
Hindi. Ito yung tumutulong sa mga katutubo mga kababayan sa kagubatan upang makasurvive sila. So ito po yung ano namin ni diyan ngayon, mag explore explore kami sa kagubatan. Alamin namin kung ano yung mga pamumuhay noon ng mga katutubo. Ito pala yung mga kinakain nila noon. Lalo lalo na pag gutom na gutom sila. Tapos wala mang ano dito. Maubusan ng bigas. Lalong lalo na mga kababayan yung mag ano sila. Ito, manghagot.
Mga hakot.
Maggawa yung gagawing pisi, ah, lubid. Yung iba, sabi pa nila, doon sa binibintahan namin, yung mga malinis talaga, yung kulay puti talaga, sali daw sa paggawa ng pira. Iwan ko kung totoo ba. First time ko makakain ito ngayon mga kababayan. Daw, daw, daw.
Hmm?
Daw, daw, daw.
Hmm.
Makabusog gid siya, no?
Busong ha?
Magawa, mag, ano kami mga kababayan, mag, nguha kami na ito. Manghagot. Para may mapirahan kami. <laughs> Try din namin yung buhay sa kagubatan mga kababayan. Tignan nyo yung napaka ano, tahimik talaga. Mga huni lang ng mga ibon yung maririnig natin dito. Tingnan nyo yung paligid mga kababayan.
Paligid.
Paligid na maligid. Ito, baba na tayo. Ah, ang hirap pala ng... Ay! Ay! Ay!
Ako mga kababayan, muntikan tayong ano. Talagang nadulas tayo. Yan yung ano natin, no? Nadulasan. Ang hirap pala ng daan dito pababa. Kailangan kang tumagilid. At huwag lang tumihaya. Busog. <clears throat> Tapos ang ganda pa dito mga kababayan, may mga malalaking kahoy pa oh. Yan. Sana mga kababayan ay huwag yang putulin kasi malapit yan sa ano. Wag! Huwag yang putulin kami mga kababayan. Hindi talaga kami namumutol ng kahoy. Kasi po wala kaming chinso. <laughs> Wala kaming chinso. Bawal din kasi pumuputol ng kahoy dito mga kababayan. Kailangan kang magkumuha ng mga permit. Sayang yung kagubatan. Naubos yung mga kahoy, maubos yung mga kahoy. So baba tayo dyan mga kababayan. So stop muna natin ang video kasi mahirap ang daan. Tingnan nyo muna yung paligid natin. Tsideng! Tingnan nyo yung paa natin mga kababayan, no? Hmm, ma mataas, medyo mataas. Daan, dyan tayo dadaan ngayon, no? May kahoy. Tingnan nyo yung mga kahoy, mga malalaking kahoy mga kababayan. Yun. Dito po kami ngayon sa portion ng Kibilog mga kababayan. Dito din sa aming lugar lang, banda ito sa kilometer twenty-six. Yun yung mga kababayan. So, bye-bye muna.